Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa rice bran. Kung bakit rice bran, ito ay isang magandang ingredient din na pwede mong i-include doon sa feed formulation. At kagaya din ng yellow corn, meron iba't ibang klase ito na kagaya ng rice bran D1, rice bran D2, at rice bran D3. Yung rice bran D1, yun yung considered as good quality. Yun yung parang powder ang texture. At yung rice bran D2, yun yung medyo magaspang. At yung rice bran D3, yun na yung parang adulterated na, yung parang hinaluan na ng giniling na rice hull. Iba ang texture, mas marami ang fiber na nun. At kung bakit rice bran D1 ang ginagamit sa paggawa ng feeds ng layer, kasi yung rice bran D1, hindi masyadong maraming fiber. May fiber pa rin yun, pero hindi kagaya ng rice bran D2 at rice bran D3. At ang limit lang ng pwede mong i-include dun sa feed formulation ay 10 to 15%. Kung bakit limited, no? Kung bakit 10 to 15% ang recommended, although may mga nagsasabi na pwede raw i-include ang hanggang 60% na rice bran, eh hindi naman niya masusupply lahat yung nutrients na kailangan kasi, no? Kahit na 60% ang ilagay mo, paano mo babalansehin? Mahirap magbalanse. So, yung limit ng rice bran D1 na pwedeng ilagay ay 10 to 15% lang. Ang rice bran ay may ano yan, may fats, no? At meron ding enzyme na tawag ay lipase, kung saan itong lipase na ito yung bumabasag sa fats na taglay ng darak at magiging free fatty acids ang mga yon. Magiging cause yon ng rancidity or yung pagkaanta. Kaya hindi po pwedeng maraming masyadong darak na ilalagay mo doon sa feeds na gagawin mo kasi prone sa pagkaanta ang darak dahil doon sa lipase nga na bumibreak doon sa fats ng darak. <laughs> Gulo, no? Pero hindi, ganun yon. Kaya limited lang ang pwede mong ilagay. At saka kasi, pagka masyadong maraming fiber yung pagkain ng layer, no, hindi naman na magiging maganda yung absorption ng mga nutrients, no, kung masyadong maraming fiber ang pagkain nila. Kaya limited lang ang darak, limited lang din yung kopra. At yan ang isang topic natin sa susunod, yung kopra, bakit limited lang din. Kaya may limit yan. Pero Yung contribution niya na crude protein at saka energy ay malaking bagay yon dahil nababalanse yung nutrients na maibibigay ng feed formulation doon sa mga manok. Dahil yung soya, may contribution yun na crude protein, may energy din na contribution. Tapos yung yellow corn, may energy din na contribution yun, malaki. Yung soya, malaking protein din yun, no? Tapos meron din contribution na crude protein yung yellow corn. Pero kagaya ng sabi ko nga, may mga kanya-kanya silang mga amount na pwede lang i-contribute na crude protein, yung energy, tapos yung calcium, may calcium din, no? Kaunti-kaunting-kaunti lang. Kaya nga, pag gumagawa ka ng feed formulation ay nangangailangan ka ng limestone na source ng calcium. At nangangailangan ka rin ng source ng phosphorus para magbalabalanse <laughs> lahat yung calcium, phosphorus, mga crude protein, yung energy, mga ganyan-ganyan, no? So, in short, dito tayo sa darak, balik tayo. Itong darak, ganun ang role niya. Hindi pwedeng maglagay ng maraming darak dahil dun sa fiber. Pag maraming masyadong fiber, hindi pwede. Dahil nawawala, na, hindi nagiging available yung ibang nutrients, no? Para ma-absorb ng layer. Tapos, yung lipase nga na enzyme, yun yung bumabasag doon sa fats na taglay ng darak at magiging free fatty acid sila at gagawing sila yung cause ng rancidity or yung pagkaanta ng darak. Yun ang limitation ng rice bran doon sa pagkain ng mga layer. Yung rice bran D2 at D3 ay pwede sa mga baboy at pato. Pero yung rice bran D1, ito yung ginagamit talaga sa mga manok. Kung may layer farm ka at gusto mong gumawa ng sarili mong feeds, pwede kang maglagay ng rice bran D1, pero yun nga, hanggang 10 to 15% lang ang limit of inclusion. Hindi pwedeng lumampas doon dahil pag lumampas doon, magbabago yung nutrient content, no? At saka yung nutrient absorption din. Hindi mahirap mabalanse pagka lalampas ka doon. Hanggang doon lang talaga. So, magtutulong-tulong ang mga iba't ibang ingredients para maibigay nila yung crude protein, yung energy, yung calcium, yung mga minerals, no? Vitamins and minerals. So, magtutulong-tulong lahat ang mga yon para mabuo yung requirement ng mga layer.
Tsaka kahit ng mga ibang manok, no? Sana may natutunan naman kayo dito sa video ito. At sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa lahat ng mga nagsishare at sa lahat ng mga subscribers. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat at panatilihing masigla at malusog ang ating mga alagang manok.